Lalaki ang anak mo, senyorita.
Nag-aalala ko, Juancho. Paano kung mukhang indio yung magiging anak ni Esperanza?
Victoria, cállate.
Senyor Juancho, nanganak na ho si Senyorita.
Normal ba yung bata?
Opo, senyora. Isang malusog at normal na sanggol na lalaki ang anak ni Senyorita Esperanza.
Padre, nanganak na po si Senyorita Esperanza.
Nanganak na pala siya. Diyos na mahabagin. Isinilang na ang impacto.
Papa, akin na po ang aking anak.
Sige na, ibigay mo na. Makapaghugas ka na ng kamay. Makadiri ka.
Napakakisig na bata, iha. Anong pangalan ang ibibigay mo sa kanya?
Antonio. Papangalanan natin siyang Antonio. Sunod sa pangalan ng aking papa.
Napakagandang pangalan, senyor. Es un nombre muy propósito.